Isang bituin sa Hollywood na nawala sa Amerika at dumiretso sa nangungunang trend ng Russia. Tinatawag ng mga tao ang isang aktor na traidor sa Hollywood at tinatawag ng Russia ang isang pambansang bayani. Ano ang katotohanan? Ngayon ay ibubunyag natin ang buong drama ni Steven Seagal. Muling sinakop ni Steven Seagal ang mga newsfeed ng Russia. Ang kanyang kamakailang pampublikong pagpapakita sa Victory Day Parade ng Russia ay lubos na kumalat sa social media. Nag-viral ang mga clip, nag-trend ang mga larawan at nagulat ang mga tagahanga. Pinaka-interesante, nang lumitaw na pumanig si Seagal sa Russia, nagkagulo ang Western media. Sinasabi ng ilan na isinasantabi ni Steven ang kanyang pagkakakilanlan sa Hollywood upang maging isang full-time na icon ng Russia. Ngunit narito ang twist ayon sa mga kamakailang ulat. Tahimik na umatras si Seagal sa ilang mga proyekto sa negosyo sa Russia. Sabi ng media, nagbabago ba ang katapatan na ito? Sabi ng mga tagahanga, hindi, mukhang isang bagong lihim na kasunduan. At isa lang ang sinasabi ng mga kritiko, hindi kailanman maaaring magkunwaring diretsyo si Seagal. Mas uminit pa ang usapin nang muling ibahagi ng mga tao ang kanyang mga lumang video, panayam, at kontrobersyal na pahayag. Nagtitrend sa Russia debate sa Pilipinas, mga meme sa mga forum sa Japan, ang pangalan ni Steven Seagal ay naging isang pandaigdigang issue. Kaya mga kaibigan, nagsimula na ang bagong kabanata ni Steven Seagal sa Russia. Nagiging rebelde na ba siya sa Hollywood, o ang magiging superstar ng Russia, o may mas malaking larong pampulitika na nagaganap, ano sa palagay niyo? Ilagay ang inyong opinyon sa mga komento, siguraduhin kong sasagot ako, at siguraduhin mag-subscribe sa channel para sa mga pasabog na update sa Hollywood tulad nito.